Disclaimer. Ang kwentong ito ay pawang kathang isip lamang. Anumang pagkakapareho sa tunay na mga tao, lugar o pangyayari ay nagkataon lamang at hindi sinasadya. Ang mga elemento ng sobrenatural o higlikas na nabanggit dito ay bahagi ng malikhaing pagsulat at malikot na kaisipan. Ito ang Tales of Dark Echoes, kung saan ang mga anino ay may nakatagong kwento. Mag-subscribe na sa channel, i-ring ang bell at samahan kami sa bawat kwentong katatakutan na ating tatahakin. Atin nang buksan ang iyong matang nakapikit at simulan na natin ang kwento.
Ako si Samuel Garcia, trenta'y dos anyos. Isa akong delivery truck driver ng frozen goods. Karaniwang mga manok ang aking idinideliver. Hindi ako maselan sa trabaho kahit pa na magdamagang biyahe o lubak-lubak pa ang daan. Pero may isang biyahe na magpahanggang ngayon ay hindi ko pa rin lubos maisip kung totoo nga bang nangyari o kung isa lang itong bangungot na bumabalot sa aking isipan. Isang biyahe patungong Capiz, sa gitna ng fiesta, isang fiestang hindi pala para sa mga tao. Araw ng Martes, alas nuwebe ng umaga, pumasok ako sa opisina gaya ng nakagawian ko. Tinapik ako ni Rigor, isa ring veteranong driver ng kumpanyang pinagtatrabahuan ko, para sabihin sa akin ang tungkol sa delivery na na-assign sa akin, delivery ng mga manok sa liblib na syudad ng Capiz.
Pre, may delivery kayo ni Mark ngayon, Capiz. Malaking order daw ng manok pang fiesta.
Capiz? Eh, di ba nasa teritoryo ng kakumpetensya natin iyon? Bakit sa atin umorder ng mga manok?
Oo, kaya nga nagtaka kami, pero tanggap na yan. Pero pre, seryoso ako, magdala kayo ng kalamansi, asin at sili. Huwag niyo kakalimutan, ilagay niyo lang sa bulsa, hindi sa bag.
Aba-aba, horror story ka agad. Chill ka lang, Kuya Riggs. Hindi pa nga kami umaalis eh.
Nagtawanan lang kami. Pero habang sinasabi iyon ni Rigor, parang may kakaibang lamig sa ihip ng electric fan ang nadarama ko. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba. Pero bilang paggalang sa kay Rigor, ay inilagay ko ang ilang pirasong kalamansi sa kanang bulsa ng pantalon ko. Sili naman sa kaliwang bulsa ko at asin naman sa maliit na ziplock sa bulsa ng aking jacket.
Alas tres na ng hapon kami nagsimulang bumiyahe patungo sa lugar na iyon. Papalubog na ang araw at ang rota namin ay daraan sa kabundukan at iilang kasukalan. Wala masyadong signal ang mga cellphone namin sa lugar na iyon. Walang street lights. Ang mga daan ay purok lubak-lubak at alikabok. Dahil siguro sa ito'y liblib, kaya hindi abot ng gobyerno na ipasementado ang daan dito.
Pre, bukas ko na lang siguro kakausapin si Denise. Totoo nga no, walang signal dito. Buksan ko na lang itong radyo para naman hindi tayo maboryong sa biyahe natin.
May mga kapistahan na hindi kinugunita ang mga santo, kundi ginaganap para sa pagdiriwang ng mga nilalang ng kadiliman.
At nang marinig namin iyon, ay agad kaming nagkatinginan ni Mark. Natatawa siya sa kanyang narinig. Pero ako, hindi ko alam, pero parang sinasadya ng pagkakataon. Dumating kami sa baryo ng alas diyes. Tila buhay na buhay pa rin ang buong bayan sa mga oras na iyon. Ang mga ilaw, pulang-pula. Ang mga mukha ng tao maputla ngunit masayahin. Tuwang-tuwa sila sa amin.
Happy Fiesta mga bisita. Ako si Katrina. Ako ang umorder ng manok. Salamat at kayo ang dumating. Kung gusto nyo, dito na kayo matulog. Delikado ng bumiyahe pa uwi. Kesa umuwi, bakit hindi na lang kayo makisaya sa aming kapistahan?
Oo nga pre, wala rin tayong matutuluyan kung aalis tayo ngayon.
Bumaba kaming dalawa sa truck. Habang inaayos ang susi, may batang lumapit sa amin.
Sigurado ba kayong dito kayo matutulog ngayong gabi?
Tumango kaming dalawa ni Mark, pero paglingon ko, ay bigla na lang nawala ang bata.
Tikman niyo itong nilaga. Luto yan ng nanay ko.
Naalala ko ang bilin sa amin ni Rigor. Kinuha ko ang kalamansi. Pipigain ko na sana pero bigla akong hinarang ni Mark.
Pre, wag mo nang patakan, nakakahiya naman sa kanila. Ang sarap kaya ng amoy ng mga luto nila.
Hindi namin kayo bibigyan ng masama. Gusto lang namin kayong pakainin.
Napilitan akong kumain. At oo, masarap nga. Pero habang nginunguya ko ang karne, may kung anong lasa na hindi ko maipaliwanag. Parang, parang may pait na tila bago sa aking panlasa. Hindi pa man kami tapos sa aming pagkain, ay may biglang kumatok. Isang kapitbahay.
Tapos na kayo dyan? Halina, dito naman kayo sa amin. Mas marami pa kaming handa.
Tatlong bahay na ang nilipatan namin. Lahat, masasarap ang luto. Pero sa ikatlong bahay ay doon na sumama ang pakiramdam ko. Nahihilo ako, parang umiikot ang paligid, at doon ko na naalala ulit ang bilin sa amin ni Rigor. Dali-dali kong pinatakan ng kalamansi ang sabaw habang sila ay nakatalikod. At doon ko nakita sa sabaw ng nilaga, kitang-kita ko ang isang daliri. May kuko, maitim. Hindi baboy iyon, kundi daliri ng tao. Mark, kunin mo ang kalamansi sa bulsa ko. Huwag kang magpahalata. Bilisan mo, pigain mo ito at ipatak sa pagkain mo nang makita mo. Pinatak niya sa sabaw niya. Doon, lumutang ang mata. Hindi ito mata ng baboy o ng kalabaw, kundi ito ay mata ng tao.
Anong, anong kinain natin? Huwag mong sabihin laman tao ang kinakain natin simula pa kanina.
Mark, kailangan na nating umalis.
Yung truck! Nasaan ang susi? Bilisan mo!
Nasa bulsa ko, dali-dali kaming tumakbo. Pero sa paglabas namin, andoon na sila, si Katrina, ang mga kapitbahay, ang bata.
Huwag muna kayong magmadaling umalis. Hindi pa tapos ang pista. Hindi pa nga kayo luto.
Sa gitna nila may isang lalaki. Maputi ang mata, malalim ang boses. Siya ang tumanggap ng tawag sa opisina. Siya rin ang nagsasalita sa radyo kanina.
Isa lang ang kailangan ng kapistahan namin kada taon. Dalawang dayo. Bihira kayong pumunta, pero salamat sa paghahatid ng inyong mga sarili sa aming kapistahan. Naway mabusog ang lahat ng aming kabaryo sa laman loob ninyo.
Kapag nakita nyo na ang kanilang tunay na anyo, ay patakan nyo kaagad ng kalamansi, asin sa kanilang katawan, at sili sa mata. Yan lang ang panlaban sa mga aswang.
Pinisil ko ang kalamansi at ibinato sa mata ni Katrina. Nagsisigaw siya habang naglalapnos ang balat niya. Si Mark isinaboy ang asin sa daan para hindi makalapit ang iba. Ang sili, ipinahid ko sa mata ng isa pang humabol sa amin.
Pre, ang truck, paandarin mo na! Bilis!
Mabilis kong pinihit ang susi, kumadyot, bumuhay, at dumiretso kami papalayo sa baryong iyon. Habang lumilingon kami, nakita naming pumuputok ang apoy sa bahay. Tila lumalabas ang tunay na anyo nila, mahahabang dila, maiitim na mata. Hindi na tao ang mga iyon kung hindi mga aswang. Nakabalik kami sa aming kumpanyang pinagtatrabahuan at ikinuwento namin sa mga kasamahan namin ang nangyari. Pero hindi ko na kinaya ang trabaho. Hanggang ngayon, tuwing may naririnig akong horror story sa radyo, parang boses pa rin niya ang naririnig ko. Parang binabantayan niya pa rin kami. Huwag kang kakain sa pista nang hindi mo alam ang pinanggalingan. At kung sakaling may mag-alok sa'yo ng nilagang baboy, siguraduhin mong may dala kang kalamansi.
Hanggang sa susunod na kapistahan.
Dito na nagtatapos ang ating kwento. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutang pindutin ang like, i-share sa mga kapwa mong mapangahas, at mag-subscribe sa channel na hindi natutulog sa dilim, Tales of Dark Echoes. Dahil dito ang mga anino ay may tinig at ang katotohanan minsan gumagapang. Hanggang sa muli nating pagkikita, nawa ay makatulog ka ng mahimbing.